<laughs>
Siya ang kontak natin tungkol sa ilalabas mo na depekto sa loob ng base. Negative, sir. Masyadong malalim.
Baka naman baluktot ang dila niya. Parang loko yan.
Mapagkakatiwalaan yan.
Ang mga taong ganyan, ang mga asawang ganyan, ang dapat bigyan ng reward. Ano?
Laging may reward ito. Gabi-gabi.
<laughs> Sana all. <laughs>
Gabi-gabi, pero wala naman.
Huwag mo nang sabihin. <laughs>
Pag sabi walang, walang change.
Taba. <laughs>
Sabi ko, sana buo. Sabi niya, change lang sa'yo. Ayan. Oh, now!
Kaya na, pagtanggalatan na. Bakit? Parang di, di nagdikit doon.
Talagyan ako ah. Itong, ano sila simento na to?
Ah. Sus, Ginoo ko. <laughs> Butangan mo ng simento, matanggal.
Di nga ito. Puti ba?
Walang gid siya dikitan. Wa pa ba mo lang kapa, kadikit?
Hindi na dikit.
Kay?
Mau takan ko.
Try namin yung nabili naming vinyl. Vinyl. Para siyang tiles, guys. sixty by sixty. Kasi ngayon, pag nagpa-tiles ka, mabayad ka pa ng maglalagay ng tiles. Per ano, isang tiles, tag sixty, halimbawa ganyan, sixty, sixty by sixty. Ang bayad din yan pag, ano, lagay, <laughs> sixty pesos per each. Tapos, bili ka pa ng simento. Gigibain mo pa itong simento bago maglagay ng tiles. Kaya, minabuti na muna namin magbili ng vinyl. Para siyang ano guys, para siyang floor mat. Pero, oo, para siyang floor mat. Pero may pandikit siya. Parang sticker.
Try namin yung nabili naming vinyl. Vinyl. Para siyang tiles, guys. sixty by sixty. Kasi ngayon, pag nagpa-tiles ka, mabayad ka pa ng maglalagay ng tiles. Per ano, isang tiles, tag sixty, halimbawa ganyan, sixty, sixty by sixty. Ang bayad din yan pag, ano, lagay, <laughs> sixty pesos per each. Tapos, bili ka pa ng simento. Gigibain mo pa itong simento bago maglagay ng tiles. Kaya, minabuti na muna namin magbili ng vinyl. Para siyang ano guys, para siyang
May ganitong ganda. Na. Ano?
Try namin yung nabili naming vinyl. Vinyl. Para siyang tiles, guys. sixty by sixty. Kasi ngayon, pag nagpa-tiles ka, mabayad ka pa ng maglalagay ng tiles. Per ano, isang tiles, tag sixty, halimbawa ganyan, sixty, sixty by sixty. Ang bayad din yan pag, ano, lagay, <laughs> sixty pesos per each. Tapos, bili ka pa ng simento. Gigibain mo pa itong simento bago maglagay ng tiles. Kaya, minabuti na muna naming magbili ng vinyl. Para siyang ano guys, para siyang floor mat. Pero, oo, para siyang floor mat. Pero may pandikit siya. Parang sticker. Hmm.
Ayos. Ito na oh. Tanggalin na natin.
Kailangan mo na siyang tanggalin yung sticker niya. Sana magtagal to guys, no? Tapos bibili pa kami ng ano, pang wall, dyan. Itong kwarto kasi namin, tagal-tagal na pero di pa siya naayos. Oh. Kaya bibilhan din niya namin. Pag okay to. Oh, ganyan.
Ayan. Tanggal na.
Sticker lang pala talaga siya, no?
Sticker.
Ah.
Ito kasi yung hindi mo, di ka muna maka-afford ng tiles. Yan muna siya. Naku, pag ayo, pag-igihan mo, pagbutihan mo kasi baka hindi na siya didikit pagka nasira yung sticker niya. O, dinumikit? Dumikit ba?
<laughs>
<laughs> Siyang nagpili ng color na yan. Uy, ano man yan? Hindi man yan ginagamit dyan.
Ginagamit yan dito para walang walang singaw.
In, uh, kasab, walang singaw. Walang lisit. Ano ba yan? Di ba yan din ang ginagamit pag mayroon din kasing vinyl na yung ginagamitan ng pandikit? Yan din ang ginagamit. Ginaganyan-ganyan sa, sa sahig. Ganyan, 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 ganyan. Bago ilagay. O, anyari.
Dito.
Ala, baka di na siya magdikit.
Dikit yan.
Ako.
Ang tigas.
No. Aduh. Nasa yan? Sira da.
Hindi.
Oh my God.
May may mahirap.
Wow. Oh.
Kita ko man ito. Kita na nila.
Ah. Masakit. Ah, ah, ah. Ah, goroy. Dito ka kasi magsimula sa, hindi doon. Dito ka magsimula.
Hindi ano.
Tapos paalunin mo papunta doon sa, nakita ko yan, pinaalon nila.
Ang hirap pala nito basta bago ka pa lang.
Hindi, mahirap talaga pag, pag first time. Pag first time, mahirap. Di ba?
<laughs>
Pagka, ano na yan mamaya, madali na yan. Kaya wag mo muna siyang idiin. Dahan-dahanin mo lang. Maya mo na idiin pag nakapasok na sa ano, sa kanyang kapaparoroonan. Yung bang ganun, ganyan, ganito. Ano ba talaga? Okay na ba?
Hina.
Ay.
Ganito lang pala. Parang tiles, totoong tiles.
Yung iba ka, yung iba kasi ginaganyan yan. <clears throat> Hindi, hindi doon sa dulo nags, nagsimula dito. Tapos pinaalo na lang. Parang tiles. The screen brightness has been reduced to extend the radius. Bakit? Ah. Oh, oh. To this.
Pawisan na ako. Hmm, panday-pandayin eh. To be, anong, anong Tagalog ng panday? Hindi mo alam? Hindi ko rin alam.
Man, abnay ko no, pag kuha ng electric pan di.
Ah!
Oh now.
Kaya na, pagtanggalatan na. Bakit? Parang di, dum- di nagdikit doon.
Tahan lang yan ang kuhan. Itong amo sa simento kanto.
Hmm. Sus, Ginoo ko. <laughs> Butangan mo yan ng simento, matanggal.
Di ang itong puti ba?
Walang gayud siya dikitan. Wa pa ba mo lang kapa, kadikit?
Di na madikit.
Kay?
Mukhang ka naman to. Sus, Ginoo ko. Kuha na sa mahal.
Hmm.
Ito ko no, kadi. Ito lang.
Tama, ayaw. Hmm.
Kumada.
Hmm. Ano naman?
Matanggal ni mahalo. Kay wa magkisa ng mali ibabaw yung isa.
Hindi mo yung kagaya niya.
Ha?
Hindi mo yung kagaya.
Tabang ko, adi ako.
Ayo, ayo.